Welcome back! Sa araw nito ay pag-uusapan natin ang isa sa mga teoryang pampanitikan na ginagamit natin sa panunuring pampanitikan. Ito ang Reader Response Theory. Ano nga ba ang kahulugan ng Reader Response Theory? Ano nga ba ang focus ng Reader Response Theory? At paano nga ba tayo nagbibigay ng pagpapakahulugan ng isang teksto sa Reader Response Theory? At magbibigay rin ako ng mga halimbawa ng pag-aanalisa sa Reader Response Theory. Sa reader response theory, nakasalalay ang kahulugan or meaning ng isang teksto batay sa pag-aanalisa at interpretasyon at response ni reader. Sa madaling sabi, ang reader ang may papel sa pagbibigay ng pagpapakahulugan ng isang teksto. Walang kapangyarihan si author sa pagpapakahulugan ng kanyang akdang isinusulat, kundi nakasalalay kay reader kung paano niya i-analyze, paano siya makipag-interact doon sa tekstong kanyang binabasa. Sa reader response theory, ang mga kritiko ay naniniwala na ang kahulugan ay hindi naka-embed doon sa teksto mismo, kundi nakasalalay sa kung paano magre-respond yung reader sa isang teksto. Kung ating babalikan yung ating mga nakaraang talakayan, sa pagsusuri ng isang panitikan, may iba't ibang lente tayong tinitingnan. May mga kritiko na kung saan ibinabatay nila sa perspective ni author ang pagpapakahulugan ng isang akda. May mga kritiko naman na kung saan inaalam nila kung paano ba nagre-respond o paano nag-i-interact ang reader sa kanyang analysis sa pagbibigay ng papakahulugan sa isang akda. At may mga kritiko naman at mga mambabasa naman na kung saan hindi nila tinitingnan o kinikilatis pa yung mga karanasan, perspective at interest ni reader or ni author. Bagkus, nakafocus lamang sila sa teksto o yung tinatawag nating textual focus. So saan nga ba dito sa tatlo ang reader response theory? Siyempre, nasa mambabasa. So paano nga ba tayo mag-aanalisa sa teoryang reader response? Number one, aalamin natin yung ating personal response as a reader. Ano ba ibig sabihin ng personal response? So tatanungin mo sarili mo, pag binabasa ko ba ang kwentong ito, anong nararamdaman ko? Ano yung first response ko as a reader? Natutuwa ba ako? Nababagot ba ako? Nabubugnot ba ako? Naiinis ba ako? Nagagalit ba ako? O kung ano pa mang mga personal response mo. Pangalawa is yung ating tinatawag na ekspektasyon. Habang nagbabasa tayo or nanonood tayo ng isang akdang pampanitikan, is mayroon tayong expectation sa maaring mangyayari or sa plot ng story or sa takbo ng istorya at saka sa iba't iba pang elemento ng isang akda. Sa ekspektasyon natin, maaari lamang yung tatlo. Meron tayong napunan, meron tayong hindi napunan, or maaaring ma-redirect yung ating ekspektasyon. Number 3 is yung tinatawag nating comparative analysis. Aalamin mo kung ano yung mga horizon of meaning sa iba't ibang mga mambabasa, hindi lamang sa'yo. So, bilang isang reader response theorist, aalamin mo rin kung paano ba ito inuunawa ng ibang mga mambabasa, paano ba ito binibigyan ng pagpapakahulugan ng mga ibang kritiko upang makuha mo kung tumpak ba yung pagpapakahulugan mo or makaka-relate ka ba sa pagbibigay nila ng pagpapakahulugan doon sa isang akdang iyong binabasa or pareho kayo ng pagpapakahulugan batay sa inyong interes at sa inyong karanasan. At number 4 is itong tinatawag nating subjective meaning. Ano ba itong subjective meaning? Pag sinabi nating subjective meaning, sasagutin mo lang, ano nga ba ang kahulugan ng tekstong ito batay sa aking number 1, interest, batay sa aking experience, at pangatlo is batay sa aking perspective. Ang gagawin mo as a reader upang makuha mo ang kahulugan ng teksto, kukunin mo yung interest mo, kukunin mo yung perspective mo, kukunin mo yung karanasan mo, at ano ang pwede mong mai-relate dito sa tatlong ito para makuha mo ang meaning ng text na iyong binabasa. So, halimbawa, last week is nagpasuri ako ng kahulugan ng isang haiku na tutubi. Hila mo'y tabak, bulaklak nanginginig sa paglapit mo. Kung titingnan natin ito sa teoryang historical, aalamin natin yung historical background ng akda, kung kailan ba ito nasusulat, ano ba ang perspective ng mga panahon na yon, ano ba yung mga narrative sa panahon na yon, and then ano ang mga kaganapan na mayroong ambag sa paghubog ng kahulugan ng akda na yon. So maaaring yun ay tumutukoy sa mga babaeng nanginginig sa takot tuwing nakakakita ng mga sundalong Hapon, diba, na mayroong daladalang armas at bayoneta dahil takot silang maging biktima ng karahasan. Ngunit, nang ipinasuri ko ito sa mga estudyante ko sa reader response theory, napakarami at iba-iba ang response ng mga estudyante. May mga natatakot, may mga kinakabahan, may mga naiiyak, at mayroong mga natatawa or kinikilig. So, ang ginawa ko is binigyan ko sila ng time na sagutin yung apat na yon. Number 1, personal response. Number 2, expectation. Number 3 is yung comparative analysis. At number 4 is yung subjective meaning. So, habang nag-iikot ako sa kanilang mga sagot, tinatanong ko yung mga estudyanteng parang natatakot. Sabi nila, "Sir, natatakot ako, sir, kasi parang may nag-flashback sa utak ko na kung saan hila mo'y tabak, naaalala ko yung lolo ko dati na hinahabol ako ng tabak or ng sundang, sir." Nilapitan ko naman yung parang nahihiya. So sabi ko, "Bakit kayo nahihiya?" Parang nakikita ko yung sarili ko dyan sa bulaklak na yan na nanginginig tuwing nakakita ako ng isang terror na teacher. At saka nilapitan ko naman yung parang kinikilig. Ang akda na yan para sa akin, ang subjective meaning niyan is isang lalaki na kinikilig at parang nanginginig tuwing nakikita nila ang kanilang crush. At ako yan, sir, at saka ang tutubi na yan ay si ganon. So, ito yung aking personal response habang binabasa. Hindi ko na inaalam yung historical background nito, kundi kinukuha ko yung aking deepest and darkest secret at saka inuugnay ko doon sa aking akdang binabasa. Kaya ito yung aking meaning nito, sir. Okay? So, bilang isang guro, hindi mo i-invalidate yung experience ng estudyante na yun at kanyang interpretasyon kasi iba-iba yung ating interpretasyon sa isang akda sa lente ng reader response theory. At sa reader response theory, lahat ng mga pagpapakahulugan ito ay valid at lahat ng pagpapakahulugan nito ay tama kasi iba-iba tayong interpretasyon, iba-iba tayo ng interest, iba-iba tayo ng pananaw, iba-iba tayo ng perspective. Sana ay naunawaan ninyo at kung meron kayong katanungan ay pwede kayong mag-leave ng comment sa comment section below. Sa muli, maraming salamat at paalam!